Bagong taon na <laughs> pero wala pa rin bago sa buhay mo? Sa hirap ng buhay ngayon ay hindi na natin afford yung mga laging may bago kapag Pasko at bagong taon. Nung araw, yung panahon ng Pasko ang panahon na bumibili ng bago kasi nga gagamitin sa mga Christmas party at presentation sa school. Kaya pagpasok ng bagong taon, may bago kang gamit. Madalas din ay merong mga regalong natanggap pag Pasko na after Christmas naman nagagastos, kaya pagpasok ng bagong taon, may bago ka rin. Ngayon, kung sakaling wala kang pera o wala kang masyadong perang pambili ng bago, sa palagay mo ba ay pag nagkapera ka ay sasaya ka? Naitanong ko ito kasi maraming taong iniisip na pangunahing problema sa buhay ay pera. Hindi ko alam kung sumasang-ayon ka dito pero siguro may kanya-kanya tayong pangangailangan, karanasan at pananaw sa pera. Isaalang-alang natin ang sabi ng Bible. Ang taong maibigin sa pera at iba pang kayamanan, kailanman ay hindi masisiyahan. Wala rin itong kabuluhan. Ang nagsabi nito ay si Haring Solomon na tinuturing na pinakamarunong na tao. Siya din ay nagkamit ng napakaraming kayamanan. Inobserbahan niya ang epekto ng pera sa isang tao at sa kanyang pagsusuri, hindi ito ang tunay na solusyon. Kagaya nga ng nabanggit na, habang dumadami ang pera ay tila hindi nawawala ang mga pagnanais na magkaroon pa nito. Minsan ay kahit na sobrang dami na ay parang kulang pa din dahil dumadami rin ang gustong mabili. Nagpapakita ito na hindi lang yung pera ang mahalaga, kundi ang pagkakaroon ng maturity sa pag-handle nito at pagkakaroon ng tamang perspektibo pagdating sa pera. Mahalagang tandaan na ang pagkakaroon ng yaman ay may kalakip na responsibilidad. Hindi dapat tanawin ito ng mga yaman na dapat ariin, kundi mga biyayang ipinagkatiwala para sa mas mataas na layunin. Ang pera, pwede maging pagpapala, pwede din namang magdulot ng lubos na pighati kapag ang paggamit nito ay mali. Mahalagang ilagay sa tamang perspektibo ang pananalapi at huwag hayaan na sirain nito ang pagkakaibigan at magandang pagsasamahan. Tandaan nating hindi ito binigay para sirain ang ating buhay, kundi upang ayusin ang ating buhay. Kapag alam mo ito, hindi ka magiging alipin ng yaman. At kung sakali namang kulang ka sa yamang pinansyal o walang bago, alalahaning maraming uri ng kayamanan at marahil ang iba dito ay taglay na natin sa kasalukuyan. Higit pa sa kayamanan, magandang asamin muna ang maturity upang maging handa sa pagpapalang inaasam. Kapag tama ang kahilingan at angkop sa kakayahan, kapag dumating ito, siguradong lubos ang kagalakan. Kaya, asa ka pa.